Happy birthday, ikaw gid siya. Siya gid ang naghukad oh, ang birthday boy. Una naghukad.
Birthday girl.
Ayun na sila. Ayun na, kaon na ta ang isang cellphone pa. Oh, ang isa oh. Lantay pa sa TV oh.
Kaon na pa. Eh, ma.
Tapos ako, picture picture pa.
Sunggod balak mo pag di mo mahon. Sige, bakal nyo. Wala man nagbakal sa drinks.
Nganay ka lang.
Di. Ilang ah.
Tagayin yung kalan si papa niyo. Kuha na to plato, Will.
Sakal. Butin doon di mo makaanggulan hindi mo.
Okay, pakita da.
Di ba gani ka magkita?
Imo na tsura tanaw da.
Tapos man ta nagpula pa oh. Basta nakapula.
Wala sa maning ano ni litson.
Kung sahalang.
Meron man. Pero lahat lang sa udan.
Nami pa tong sa tapat sa 7-Eleven ba ito isa pagid bala dito sa piyak.
Uling.
Uling uling litson to.
Plato dong. Plato.
Ay, bakal mo to. Ano?
20 pesos gipon siya pa. Kaya giputos kita sa plastic nga lang, talaga ng plastic kani nga inano nila.
Masus pag dito.
Wala mo sa lechon.
Wala.
Wala na. Ubos na eh.
Siyempre Nagbakal na gud no, alas 8 na ko mo nagbakal.
Ano mo, duha na kabuk bilin.
Ano nang gabayo gagawin? Ano na siya?
Murag kaning ano, Dahon niya siguro.
Dahon?
Panimpla nila, panimpla nila ni.
Puno na, oh.
Ha?
Puno na oh. Diba, gin live mo. Sa video.
I-live na ko to sa asa na to i-live? YouTube?
Facebook.
Ayaw? Mag